So yo, what's up, what's up mga pare? Ito na naman ang tito nyo. Pupunta ako sa Ugbo ng Baclaran. Pagkatapos ko magsimba, siyempre hindi ko na na-video ha. Sobrang dami makakain dito. Grabe, solid par. So ngayon, unang nakikinain namin ay buy one take one shake. Napakasarap, solid. Pure talaga yung prutas na ihalo. Grabe, solid. Parang sarap. Ito, umikot-ikot ako. As hindi ko maikot talaga, sobrang dami kong. So ngayon, kumakain kami. Nakatikim kami dito ng sizzling liempo with fruit. Oh, hindi pa yon. Kumain pa kami dito. Ewan kung tawag dito. Basta solid para. Grabe, solid dito sa kinainan namin. Yummy. What do you think? I'm so busog, busog. So, kayo na. Ano ba ginagawa niyo? Pumunta na kayo dito sa Ugbo. Ano ba kayo? Ano ba kayo? Punta na kayo dito, par. Tara na. Let's go, G. So, ay, napaka-solid dito. Yehey!